Alam nyo, minsan, saka lang natin malalaman yung halaga ng isang tao kapag wala na siya sa tabi mo. Kasi minsan, masyado kang kampante na kahit ano ang mangyari ay nandyan lang siya sa tabi mo. Hanggang sa di mo namamalayan, unti-unti mo na pala siyang tinutulak papalayo sa'yo. Tandaan mo na kahit gaano ka pa kamahal ng isang tao or kahit gaano pa siya kabaliw na kabaliw na kabaliw sa'yo, darating at darating ang point na mapapagod din yan. At kung kailangan mo na at gusto mo nang makabawi sa kanya, malalaman mo na lang na huli na pala ang lahat.